Kinumpronta na nga po itong kanyang mister at ang kabit.
Anong tama na? Kapal ng mukha mo! Bakit ako ba? Ano bakit ako ba?
Corporal, kasi pag idadaan po natin ito sa Provost Marshal, at tutulungan ko po si uh, Ma'am Julie, hindi po masasayang kanyang oras.
Yes po, sir. Yes.
Sinisiguro ko po sa iyo na hindi po siya uwi ng luhaan kapag kami po mag-handle ng kaso niya.
Opo, sir.
So ang pinakamaganda po nito, Corporal, amu-amoy mo ng husto si Missus Malay mo.
Kaya nga po, sir, eh, kinakausap ko siya para sa mga bata po, sir, eh.
Face na lang nila yung consequence ng ginagawa nila. Ang tapang pa ba nilang dalawa eh.
Sir, kakausapin po kayo ni Ma'am. Off-air muna, mamayang gabi siguro, usap kayo. And then gusto ko po sa Monday, satisfied si Ma'am pag-report sa amin. Ano po, Corporal, sir?
Yes, sir.
Ah, kamusta naman po ang inyong kalagayan right after pong maere kayo sa aming programa nung nakaraan?
Okay lang naman po, ma'am. Uh, bali, at least nagkakaroon na ng assurance na ano, yung mabibigyan niya ng tamang suporta yung mga bata after nung hearing po.
Oo. Kamusta po kayo ni Sir Benji? Ano po bang balita sa inyong dalawa?
Ngayon, nag-uusap lang po kami pagdating sa mga bata na lang po.
Dito naman po sa kanyang kabit, may balita po ba kayo sa kanilang dalawa?
Wala, <laughs> okay, hindi ko na rin inaano yung account ng babae eh.
Pinapansin.
Hindi ko na tinitingnan.
Mhm.
Para maiwas na din po sana doon sa... Kasi talagang grabe yung trauma na inabot ko sa kanilang dalawa.
Mm. Gaano na po ba kayo katagal ni Sir Benji na mag-asawa?
Nagkasal po kami nung ano, nung twenty nineteen? Yeah, twenty nineteen po. Pero twenty thirteen nag-start po kami. Kasi magka-work po kami noon sa Julius dito sa bahay.
Mm. Ah, dun po kayo nagkakilala.
<laughs> Yeah, so doon po.
Kamusta naman po yung relationship niyo before?
Okay naman po. Yun lang nga lang po talaga nung nag-start na siyang mag-work as ganun.
Sundalo.
O, nag, doon ko na nakita yung ano, na panay yung pambababae. Kasi noon po nung ano, mostly L D R kami, kaya hindi ko nakikita kung ano talaga yung ano niya.
Sa ngayon po, kamusta yung mga bata?
And okay naman po, kasama po nila yung ngayon yung tatay ko, tsaka yung mga kuya ko, sila po yung ano.
Mm. Hinahanap nila yung papa nila? Hindi naman po.
Parang nasanay na, minsan po, hindi kasi may ugali yung mga anak ko na pag wala ngayon, okay lang, pero pagkaharap nila, eh, talaga yung papakita naman nilang na-miss nila, ganun po yung mga ano. Ganun po yung ano ng mga anak ko.
Okey. And ano na lang po yung gusto nyong mangyari po dito sa case nyo nung inyong asawa?
Yun nga po, sana, total hindi, hindi na ako nakapag-file, sana ma-, matapos na. At yung mga rights ng mga bata, yun talaga ang ano ko, ma, Mabigyan naman sana ng ano, justice na ano. Yung ang pang, ang kinakasama kasi ng loob ko yung nakakaya niyang magsugal ng malalaking halaga.
Parang
Tapos yung mga anak niya na yung hindi niya nabibigyan ng tamang sustento.
hindi niya mabigyan. Mm.
Tapos paghihingi pa ako, kailangan pang makipagtalo ako na ano.
Ang gusto niyo na lang munang mangyari po ay magkaroon kayo ng kasunduan sa barangay para yun nga regarding sa sustento.
Yes, kasunduan. Mm.
Okay. Ah, tutulungan po namin kayo na makausap ulit si Sir Benji para at least magkaroon siya ng takot <laughs> na hindi basta-basta yung kanyang ginawa po.
Yes, sir.
At ngayon, pupunta po tayo ng barangay para yun nga po, um, makausap niyo siya through phone call kasi nasa Mindanao siya ngayon. Para at least, as soon as possible, makapag-provide na siya, makapagbigay na siya ng sustento sa mga anak mo, okay? Ano na lang yung mensahe mo dito kay Sir Benji and sa kanyang kabit?
Ah, before ka sana gumawa ng kalokohan, isipin mo sana yung mga magiging consequence nito. Tapos hindi yung pag nahuli ka na, ang dami mo pang ano, parang babaliktarin mo pa na ako yung gumagawa ng kahihiyan. In the first place, ikaw naman yung gumawa. Tapos sa babae naman po, alam mo ng pamilyado kasi yun nga, kung mag-text ka sa kanya, ikaw na nga tong tinanggap ko kahit pamilyadong tao. Tapos mag, mag ano naman yung isa, yung magte-text din siya na ano, lumabas lang ako kasi akala ko noon nila, ilalabas niya talaga yung mga bata, ipapasyal niya, pero te-text niya pala yung babae niya, lumabas ako, kasama ko yung mga bata para makausap ka. Pero parang ang sakit noon sa part ko na ano, na akala ko magbabanding sila sa labas para lang pala makausap niya yung babae, talang ginagawa nila ng paraan.
Kasama pala yun. Mm-hmm.
Sabi ko, pa, sa babae, alam mo, nanay ka din, may anak ka ding babae, sana isipin mo yung ginagawa mo ngayon, sana hindi yan mangyari sa magiging anak mo, ay sa anak mo ngayon.
Anak. Ma'am Girlie, ito po si Sir Benjamin, nasa phone po, and then si Ma'am Julie. Yun nga po, um, hingi po sana kami ng tulong sa inyo para pag-usapan yung regarding doon sa uh, kanilang maging compromise agreement uh, sa sustento po ng mga bata. So, Ma'am Julie, ano ba yung balita sa inyo ni Sir Benji habang nandito siya sa phone? So, nasa phone po si Sir Benji, nakikinig po kasi nasa Mindanao siya.
Yun sana po, yung hindi siya palyado magbigay dun sa sustento ng mga bata. Kasi late niyan lang din po sinabi na papasok daw sa, diretso na daw sa account ng mga bata yung sa allotment. Kasi last month, hindi siya nagbigay. Ang reason niya, nasa sa akin naman yung bata, bakit pa ako magbibigay? Tsaka gumastos ako ng mga ano, ng pera papunta sa inyo, nakipag-usap sa inyo. Ganun po yung reason niya. So sabi ko, kung laging ganun yung ano na sabi niya,
Hindi, ma'am. Yun lang naman yun. Di ba ang hinihiling ko yun, consideration? Kasi nga, di ba yung time na nag, nagpunta-punta ka sa opisina na ganyan na ano tayo, di ba kaya kaya nakausap kita, pinuntahan kita, saan ako kukuha ng ano ko?
tapos,
Kasi nga, nasa aking bata, saan ako kukuha ng ibibigay ko, magnanakaw ko, gano'n. Kaya nga sabi ko, consideration na lang sana yung nangyaring yon.
ayun nga, yun na nga eh, kaya kung laging,
Month na yun. Kaya pinapaintindi ko sa'yo.
Kung nga, tapos na kasi yung usapan yun na yung meron na tayong pinagpirmahan.
Okay, nasabi mo sir na ah, kasi ang request din ni Ma'am Julie is for the allotment para yun nga automatic nang papasok sa account ng mga bata yung sustento kasi kapag halimbawa uh, voluntarily mo ibibigay, medyo magkakaroon kasi kayo ng problema lalo na.
Hindi nga, yun, yun na nga ma'am, kasi nga kung automatic, kulang na kulang din yung sahod ko na pupunta sa kanya na yung ganun.
Mm.
Kasi magkano lang yung sahod ko, four plus lang sa monthly, sa kinsenas.
Kinsena, sir, four thousand lang? Paano naging ganun?
Kasi nga ma'am, di ba, pinag-pagawa ko ng bahay namin, work off na sa kulang-kulang, hindi pa tapos mag, mag isang milyon ng gastos.
Mm.
Bahay namin yun na ilan na naman, ano namin para sa kanya sa mga bata.
Okay, so nakalagay po kasi dito, sir, parang nagkaroon kayo ng agreement before na ten thousand monthly.
Oh, okay po, opo, opo. Meron na po yun.
So,
Yun na nga, yun na nga, yung nagbibigay naman ako.
okay.
Nanghiram-hiram ako ng pamasahe. Yun ang yung nangyaring yun.
So, ganito po, sir, pa- para na rin matapos natin ulit since uh, nag meron na kayong compromise agreement ng ten thousand.
Oh, sige, ay, oh, sige po, ma'am.
Siguro mas maganda po, um, tuparin na lang po natin yon, itutuloy-tuloy natin, Ma'am Julie.
Ay, yes, tinutuloy-tuloy ko naman, ma'am. Tinutuloy-tuloy ko yun. Kasi mga anak ko yung mga yan eh. Sino bang ama na hindi anak yan?
Mm-mm, tama naman.
Mas pabor pa nga ako na yun.
Mm-mm. If ever,
Hindi ako pabay, hindi ako pabayang ano na ano.
Wait lang yung sa sinasabi mong hindi ka pabayang tatay.
Consideration lang naman yung hihingin ko.
Yun nga, hindi tayo aabot sa gantong punto kung hindi ka naging pabaya.
Sige na, itama na yan. Okay na yung usapan na yun. Huwag na pahabain.
Yung, tas yung sinasabi mo, ha- halos pumunta ng isang milyon yung bahay. Ito na mag-i-start na din po sila mag-aaral.
so, base sa inyo kagawad, kasya ba yung ten thousand for the children?
For the meantime being, dahil ang mga edad ng mga bata ay two, four at six pa naman, possible na kasya pa yung ten thousand. Pero habang lumalaki sila, lumalaki din ang gastos. Dapat din na nababago yung compromise agreement. Kasi kung tutuusin, pag lumaki at nag-aral ng mga ito, kulang yung sampung libo.
So, okay po sa inyo yun, sir, na ten thousand for the meantime and then,
Yes, ma'am. Hindi kasi ang sa, sa akin lang naman, pa, yung agreement is temporary lang naman. Kasi kung mag-aral yung mga yan, ano ko, ako magpapaaral lahat sa kanila talaga pag natapos na yung loan ko sa, sa ano ko.
mm, okay. Okay, okay yun sa iyo, ma'am.
Tipo, parang, parang, parang nangyari, parang temporary lang naman, hindi naman abang buhay na ten thousand. Bakit? Ang, mag, uh, ako, ako, ako din naman ang magpapaaral sa kanila, kaya nga sa serbisyo ko, dito ko kukuha ng pagpaaral sa kanila.
Tama naman. Mm, okay po, sir, wala naman pong problema doon. So, ngayong August, kailan po kayo magbibigay nung half ng ten thousand? Kasi nakalagay dito five thousand quincenas, ten twenty.
And, opo, yung nakalagay na lang po doon, ma'am.
Okay, okay yun sa'yo, ma'am, five thousand every tenth and twentieth of the month.
Yes po. twenty. Kasi ang ginagawa niyo po, alternate minsan.
Okay.
Minsan magbibigay, minsan hindi.
By the way, yung sa visitation rights, wala ka namang problema doon.
Bibisitahin mo po yung bata. Ano bang sistema nyo doon, ma'am?
Kasi kung ah, kung uuwi ako, ma'am, kukunin ko sila, ma'am.
Yun nga yung sinabi po na pag uuwi siya, kukunin yung mga bata, gano'n.
Mm, okay. Pero sir, pag kinukuha niyo po yung mga bata, like for example, binalik niyo ulit dito kay Ma'am Garcia, just make sure na matutupad pa rin tong ah, sustento, okay?
Oo. Hindi, kung kukunin ko sila, halimbawa magstay sa akin ng isang buwan, yung mga bata, di, hindi ko na ibibigay sa kanya kasi magagastos ko na para sa ba- mga bata yung ibibigay ko.
Yun nga yung reason niya.
Ah, okay.
Ala,
Pero payag ka ba nun isang buwan mapupunta sa kanya? Kasi ikaw din naman
Hindi naman po siya
kung halimbawa ganun
magdidesisyon.
nag-aano ng one month.
ba, mangyari?
Mostly three weeks po yung ano niya. Tsaka hindi lang naman sa pagkain yun eh. Siyempre gagawin oo, sa mga ano nila, ganun.
Sa gamot, sa mga may medicines din kasi mga bata. Pero i- included na dito yung ano, yung mga gamot, et cetera sa ten thousand.
Mm.
Pag sir, pag lumaki mga bata, pumasok na po sa school, paki ayos na lang po, padagdagan na lang, okay?
Oh, y- oh ma'am, sige.
Kasi panigurado may salary increment naman kayo eh.
Opo ma'am, kasi yun din ang kasi yan din ang kasi yan din ang inisip ko, ma'am. Hindi naman hindi ko mapababayaan lalo at mag-aaral sila kasi yung res- yung kinabukasan nila ang iniisip ko. Kaya hindi sabi ko, hindi hindi ako pabayaan na pababayaan na ganun ang binibigay ko.
Tama naman.
Alam na alam mo na alam ko kulang yan. Kaya nga sabi ko, pansamantala lang ngayon yan dahil pag ba- balang araw pag nakaangat na naka nakabawi na ako sa mga ano ko, pag-aaral maano, mas maano pa yung pag-aaral nila.
Oo nga po, kaya, kaya hindi po sana mangyayari ang ganito kung naging okay yung pagpapadala po ninyo.
Ay,
At saka maganda rin yung sinabi mo na diretso na sa uh, account ng mga bata para hindi na kayo nagkakaroon ng communication ng asawa mo.
sige po, ma'am. Sige po.
Ibigay mo yung karapatan ng mga bata sa pamamagitan ng mga bank account nila. Ganun ang gagawin ng barangay. Kapag nag, hindi ka nag-comply ng August, mapipilitan na mag-file na lang ng kaso si Missus Kung gaano mo kahalaga ang iyong posisyon, ganun din sana sa mga pamilya mo.
Ay, sige po, madam. Sige po, madam.
In-advisean si Mister Benji Garcia na kailangan tuparin niya ng August thirty-one, twenty twenty-two yung padala niyang ten K para sa mga bata. Kapag hindi tumupad ang kasunduan, si Benji mag-file na ng formal complaint si Miss Julie Garcia. Number three, pagdating dito sa Baguio, magkakaroon ulit ng ibang pagpupulong para manotaryuhan ng isang abogado. Number four, dapat na ipaalam din sa barangay kung nakapagpadala na ng August.
Ay, yun, tuparin mo na lang yung sustento mo. Kung kasi kung sabi mo hindi mo pababayaan yung mga bata, hindi naman tayo umabot sana dito kung nagbibigay ka ng tamang sustento.
Sige na, sige na. Sige na.
Ma'am Julie, alam ko naman na mahirap yung pinagdadaanan mo. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa marahil pagsubok sa atin ito. Ang importante, nasa iyo yung tatlong anghel mo, inaalagaan ng family members mo, at nasa mabuti naman silang mga kalagayan. Manalig sa Maykapal, lahat ay thy will be done.
At huwag kang mawawalan ng pag-asa dahil marami ka pang pagdadaanan, lalo na sa pagpapalaki sa kanila ng nag-iisa ka. Iba pa rin kasi sa tatlong anak mo, alam ko na meron yung makaama, meron yung makaina, meron yung mga anak na naisasabi ang damdamin sa ama, pag nagbabanding, ganun din sa iyo na ina. Pero ganun pa man, gampanan mo ng maayos ang pagiging ama at ina sa tatlo mong mga anak. Ano man ang problema na kakaharapin mo, nandito ang barangay natin, hanggat nandito ka sa Barangay Fairview na nakatira, nakaalalay ang barangay sa iyo. Okay, thank you very much.
Maraming maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo sa walang sawang pagtulong niya. Maraming salamat po at ngayon nakausap ko na yung mister ko at magbibigay naman daw ng sustento. Sana po magtuloy-tuloy at for the meantime hindi po muna ako mag-file ng kaso as long as tutupad po siya sa mga pinag-usapan namin. Thank you, Sir Raffy. Mabuhay po kayo.